Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung paano malalaman na mahal ka talaga ng isang babae. Curious lang akong malaman. Salamat at sana mapansin. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung paano ba raw malaman kung talagang mahal ka ng babae. No? So, yan po ay sasagutin natin sa dalawang paraan. Sasagutin ko una sa aking sariling opinion. So, sasagutin ko sa sarili kong opinion at karanasan ang tanong ng ating isang subscriber. Para sa akin, mahal ko ang isang lalaki kapag nakipaghalikan ako sa kanya unconditionally. So, ano bang ibig sabihin? No? Kapag nakipaghalikan ako sa kanya ng unconditionally, ibig sabihin, kahit kumain pa siya ng bawang, kahit kumain pa siya ng bagoong, daing, no? Yan po ang ibig kong sabihin. Ito po ay para sa akin. Ngunit sinasabi ko na kapag uh, para sa akin, kapag mahal ko ang isang lalaki. Ngunit halos alam ko na kapareho din ito sa mga ibang kababaihan. No, hindi naman ibig sabihin na naiiba lang ako. Dahil kapag mahal talaga namin ang isang lalaki, talagang unconditionally yan, hahalikan. Hindi po yung halik na dito guys ha, yung tukaan talaga, alam nyo na yon, yung tukaan. So, yan po ang ibig kong sabihin. Labas na lang doon sa mga uh, babaeng talagang na meron talagang napaka maselan na kahit mahal nila yung lalaki, ay ayaw lang talaga nila. Pero yun po ay kung matagal na kayo. Mal- alam nyo na kung anong ibig kong sabihin guys. Halimbawa, sampung taon na kayo, twenty years na kayo, siguro naman pwede niya nang sabihin na ayaw niya. Ngunit kung bago pa lang kayong magkasintahan, bago pa lang kayong kasal, talaga po, kahit po may naaamoy na bagoong yan, makikipagtukaan yan, makikipag-anuhan talaga yan. Um, French kiss na tinatawag. So, dahil narito po ang mga malalim na kahulugan ng halik ng mga babae o halik namin. Kaya narito ang mga kahulugan ng isang halik para sa aming mga babae. Number one, Pagmamahal at pagpapakita ng damdamin. Para sa isang babae, ang halik ay isang paraan ng pagpalagay ng tunay na pagmamahal. Mas malalim ito kaysa pakikipagtalik. Ito ay simbolo ng tunay na naramdaman niya para sa lalaki at sa kanilang relasyon. So yan po guys, yan po ay nagpapalagay ng uh, tunay na pagmamahal. So alam nyo na, no? Talagang kapag mahal namin ang isang lalaki, binibigay po namin ito. So yan po yung number one. At ang number two naman, katapatan at pag-aari ng puso. Para sa karamihan ng kababaihan, ang pakikipaghalikan ay isang sagradong kilos na dapat lamang ibigay sa lalaking tunay nilang minamahal. Ito ay simbolo ng katapatan sa relasyon. So yan po ang pangalawang kahulugan para sa amin na kaya malalaman talaga kung mahal namin ang isang lalaki. Huwag po nating uh, sabihin na isang beses lang po siyang umayaw, ay meron po iyang rason. Ang ibig ko pong sabihin guys, kapag parati niyang ginagawa, kung meron kayong uh, mga lambingan na nakikipagtukaan talaga siya, ay isa po yang simbolo o isa talaga yang uh, makikita mo na mahal ka ng babae. Ngunit, kapag hindi niya ginawa yan, mulat sapul, no? Kahit bago pa kayo, magkasintahan pa kayo, o ano man yan, meron, may question mark po yan. Yan na lang po. Hindi ko sinasabing hindi ka mahal, ngunit malaking tanong para sa aming mga kababaihan. Yun na nga sinabi ko, hindi naman one hundred percent no, na lahat-lahat. Kaya nga, kung halimbawang maselan sa mga amoy, kahit bago pa kayong kasal, ngunit sasabihin niya po yon. Kapag hindi niya sinabi, malaking question mark din iyon. So yan po yung number two, katapatan at pag-aari ng puso. At ang number three naman, pagpapakita ng pagnanasa at pagkahumaling. Sa isang romantikong relasyon, ang halik ay isang simbolo ng pagnanasa at pagiging attracted sa kanyang partner naman ito. Kapag matamis at ma, uh, maalab ang halik, ibig sabihin may matinding pagmamahal at paghanga siya rito. So ang ibig sabihin, kapag ibinigay niya ang tukaan, no?
Ibig sabihin, matindi ang kanyang paghanga at ang kanyang pagmamahal. Ibig sabihin, attracted ka doon sa iyong partner, no? So, yan po ang pangtatlo, magpapakita ng pagnanasa at pagkahumaling. Pero tandaan lang din po natin guys, hindi lang po ito para sa mga baguhan. Yung sinabi ko na kapag matagal na tayo, matagal na kayong mag-asawa, matagal na kayong magkasintahan, kailangan na po natin yung tinatawag na ano, hygiene, ano? Kasi ano, kapag medyo may maamoy, hindi nagsipilyo, ay yun na lang, natural na lang yun kahit may pagmamahal na ayaw. Hindi lang para sa babae, para din sa lalaki. Siguro naman ayaw ng lalaki na ano siya, yung uh, merong amoy o sa maaga na hindi nag-toothbrush, maamoy tapos makipaghalikan. Kahit naman siguro ang lalaki, ayaw din naman, di ba guys? So yan po yung ano, number uh, number four, number three. At ang uh, number four naman, ang panglas natin ay ang pagpapalalim ng relasyon. Ang halik ay hindi lang basta pagdikit ng labi. Ito ay paraan ng pagpapalapit ng damdamin at pagpapalakas ng koneksyon sa kanilang minamahal. So ayan, no, pagpapalalim ng relasyon sa mag-asawa, sa uh, mag uh, ano pa, magkasintahan, dahil doon napapakita talaga na uh, unconditionally talaga, no, na alam nyo naman, alam naman natin na maselan talaga pagdating dito, no? Maselan po tayo, meron nga lang tayong naamoy na ano sa ibang tao, gaganon na nga tayo minsan sa ano natin, sa mouth natin, di ba? Kaya maselan po ya. Kaya nga sinasabi ko na kapag ang isang babae ay mahal niya ang isang lalaki, talagang makikipag-anuhan kahit meron pa yang medyo kumain man yan ng garlic, yung bawang. Yun ang sinasabi ko guys ha, no? Kaya karamihan sa mga babae ay hindi basta-basta nakikipaghalikan kung wala silang tunay nararamdaman sa isang lalaki. So yan lang po ang aking ma- mai-share, no, sa doon sa nagtanong. Kaya ano, ito, ano, anuhin mo na lang, yung itry mo na lang na ito talaga ang isang magpapatunay na talagang mahal ka ng isang babae. Dahil sinabi na dito sa pang-ilan na mas malakas ito ang tukaan, tukaan sa labi kaysa pakikipag-anuhan. Alam nyo na yon. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo at uh, maraming salamat doon sa nagtanong. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!